Hello guys, good morning. Welcome to my another vlog. Ito guys, we, papasok na po ako kasi po nasira yung motor dahil sa lakas ng ulan. Kaya kailangan maaga ko ngayon. Ayan po guys, three days na po ganito guys. Laging laging nag-ano, umulan. Laging basa dito guys, oh, daming ano, putik. Yan, bumabaha na. Mag-alas siyete na guys. Pero wala pang ano, sobrang dilim pa. Ayan guys, six forty na ng umaga pero wala pa ring araw. Hindi ko alam kung bakit, baka may bagyo. Low pressure area. Ayan guys, palakas na palakas ang ulan. Maglalakad lang po ako kasi nasira na naman yung motor mga guys. Kawawa na naman si Berto. Yan guys, bumabaha na rito. Ayan, makapal ang ulap. Kaya wala pong mga wala pong araw. Ayan. Ano nangyari? Yung mga dahon ng saging ko guys, nangalaglag na ang iba. Dahil sa may hangin-hangin din, tapos bigat ng ulan. Ayan. Ayan. Dito tayo sa mga tubig na. Ayan guys, oh, bumabaha na talaga. Oh. Buti lang, bundok-bundok kami. Bundok kami guys. Oh, yan guys. Hindi pa rin tumitigil ang ulan. Nakailang araw na. Okay. Ayan guys. Wala nang makikihalos. Madilim pa rin dito. Madilim na umaga guys. Kaya ako'y malapit na rin papasok. Ayan.
Buti na lang nakapatub-, nakapagpatubig ako guys. Pero yung ulan guys, ginagamit ko pa rin yung panghugas ng plato. Eh, madulas kasi sa ano, pwede rin panligo. Kaso lang, kailangan mo magbanlaw kasi ang dulas sa katawan. Yan, marami ring ulan guys. Pero yan guys, mga laman yan, ano yan, mga tubig yan ng ano, pinapatubig ko. Kasi pansaing, saka panligo ni Missus Ayan si Missus guys, medyo maano guys, yung mga madilim dito. Dahil yung mga la, ano, nakahanger pa guys. Hindi matuyo-tuyo. Yan guys, yung mga ano ko, alagang chicken joy. Yan. Ang dilim talaga dito guys, sa loob. Si daming sinampay. Okay guys, bye-bye muna. Ingat tayong lahat kasi may bagyo.